Akala ko hindi eh.
Ilan taon ka na? twenty-four ka na, di ba? Mm-mm. Sabi ko, at the age of twenty-four, nakailang boyfriend ka na?
Tatlo.
Mm, di ba? Mm. Tanong ko lang, ano yan, buo o biyak?
Iyak.
Biyak. Mm-mm. But
twenty-four.
twenty-four, may anak na po kayo?
Grabe ka naman, wala.
Mm, bakit? Pag twenty-four, hindi pwede magtanong kung may anak wala? Ano yun? Harsh na agad ako? Na, napaka-harsh ko na kaagad, gano'n? Di, di ba? Nagtatanong lang ako para sigurado. Hmm.
Ano?
Oh. Sa loob ng uh, twenty-four years old, nagkaroon ka ba ng uh, boyfriend?
Four years old din.
Ha?
Ay, hindi mo pala ako naiintindihan.
twenty-four, day, ano ka, bungol?
Naiintindihan mo ba salita ko?
Oo, oh, bakit? Hindi maintindihan. Ilan taon ka na?
Akala ko hindi eh.
twenty-four ka na, di ba? Mm-mm. Sabi ko, at the age of twenty-four, nakailang boyfriend ka na?
Tatlo.
Mm, di ba? Mm. Tanong ko lang, ano yan, buo o biyak?
Iyak.
Biyak. Mm-mm. Buti alam namin. Para klaro. Mm. Ano ba yung hanap mo dito sa live ni two point zero?
Juwa.
Jowa na. Dapat ganyan, di ba? Mabilis ang sagot. Hindi yung marami pang sinasabi. Mm. Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Kasing gwapo mo.
Ay. Kasing gwapo ko. Gwapo ba ako?
Yeah.
Mhm. Yan ang salitang hindi ko matatanggap sa buong buhay ko. Yes, totoo yan. Hindi po ako gwapo, pero isa lang ang masasabi ko sa'yo.
Ano? Thank you.
Hindi. Hindi ako gwapo, masarap lang ako.
Ano?
Mm.
Sana all masarap.
Hello, sir.
Aba,
Yun?
ayan na.
Sana. Yung forma, oh, kakaiba. Ikaw yung pinakakaiba sa lahat ng umakyat dito, sir.
May pa-headband. Ano ba yan?
Ano, inggit ka?
Oo, sa'yo na lang yan, kuya.
Oo, oh, bigay mo sa kanya, sir. Pa- parang kailangan niya yan. Medyo maliwanag na, oh.
Mark, ilang taon ka na, Mark?
thirty, sir.
thirty. Oh, si ma'am, twenty-four pa lang, batang-bata. At the age of twenty-four, nakaapat na ito. Tinanong ko kanina kung buo o biyak, sabi niya biyak. Te, ikaw na lang bahala mag-repair.
Re-repair ba natin yan, sir? Re-repair ko na yan.
Ha? Mm-mm.
Ako na bahala mag-repair.
Eh, pagtagpi-tagpiin mo na lang ah. Alam mo kung paano magtagpi-tagpi ng biyak?
We-weldingin ko na lang, sir. Welder naman ako eh.
Alam mo kung paano magtagpi-tagpi ng biyak? Alam mo kung paano?
Paano, sir?
Kita mo to. Biyak to. Ganun mo lang oh.
Yes.
Diba?
Tapik-tapikin. Solo-solo.
Tagpi-tagpi, hindi tapik-tapik, sir.
Maniwala ka sa host natin.
Oh. Maniwala kayo sa akin kasi kung sakali man, gagawin nyo man din yan.
Magaling yan.
Ma'am Jang, okay lang ba si Sir Mark?
Oo.
Ma- ah, sir?
Ayos na ayos, sir.
Oh, alam nga naman, lugi ka pa.
Siya ba kung ayos lang ba sa kanya?
Pangit, pangit naman kung hindi ka. Ano? Lugi, negosyo?
<laughs>
Ano ma'am, may tanong ka pa sa kanya, Ma'am Jang?
Taga saan ka?
From Nueva Ecija, ma'am.
Ang layo.
Layo, sir. Mahirap mga...
Walang malayong di nararating.
Oo, malayo daw. Mahirap mga labit.
Tama. Tama.
Malayo. Di ba kayo score?
Masyado malayo, mahirap makalapit. Pero kaya naman puntahan.
Oo. Pero, kayang puntahan yan. Malapit lang yan. Sus Maria. Ano, ma'am? Papatagalin pa ba natin?
Siyempre, sir, pag ika nga, pag ah, gusto mo ang isang tao, kaya mong puntahan kahit gaano kalayo.
Sir, kailangan ka na nito kasi sa panahon ngayon, puro lindol, sir. Eh, ayun lang.
Oh, yun lang, bumaba.
Bumaba, sir. Bumaba.
No, wow.
Wala, hindi mo, hindi mo, hindi mo pinalaw. Baba ka muna, baba ka muna saglit.
Hindi, sir.
Mm.